Hello guys, mag-select po tayo ngayon ng mga ukay-ukay. Kada ano niyo sahod ay?
Hmm?
Kada ano? Dira. Magsahod mo ba?
Wa ko kabalo unsa schedule ana.
Eh?
Kanang murag every 50 ana.
Every?
Kada kinsena ana katapusan.
Ah, every 15 na siguro.
Depende.
Lipay ka ay masweldo.
Bayad sa card ay.
Sa card, alam mo kaskas sa coffee shop. Sige, kaskas sa coffee shop ang card. Hello guys, tingin lang kayo dyan kung paano ako guys magpili ng mga ukay-ukay. Maganda guys yung mga backpack natin. Ayan oh, Mipa. Oh, magaganda yun. Tinitingnan ko pa rin kung may damage o wala. Ito MCM oh. Check mo. Ito pa Porla. Porla! Ang dito, huwag mo na malagyan din kasi ano na. Nakain niyo yung asawa mo. Kumain na sa breakfast bago ka umalis.
Oo, kanang mag tokgok simple lang luoy baya. Murag nibalik na daw iyang lasa te kay wala na ba nagkimo.
Oh. Abi ni mo ni. Ang tao nagaluya sa chemo.
Oh.
Mao na akong friend. Gikimo siya kay parte sa kita niyang hawak. Mao po na kay lolo mo.
Leg ang iya te, leg.
Pero sa una ba nanakit po yung hawak?
Wa ko kay taas man gud na siya tolerance sa pain te, mo nang dili kay ko ka kuan. Wa na ko kabalo kung sa jud akong bation sa tinuod.
Uy, pud ba? Mga Kipling guys, ginaseparate na yan. May order kasi yan. Sa Kipling ay slotting po tayo. Uy, meron ano oh. Ilagay dyan. Screw. Screwdriver. Roman susi. Yung tatamani guys. Magkopi tayo na. Ano oras pasok mo eh?
Ngayon,
Hindi. Ano oras?
Ah, mga 10 ako.
10? Ah, okay lang. Minsan, pag mag-ano, punta ka dito, sabihin mo na sa akin. Eh. Iwan kong susi. Yung dyan, hindi. Wala na yan dyan. Okay na yan dyan, oh. Yung dyan ba?
Yan dyan ba, me?
Hmm?
Okay na yan dyan, oh. Hindi ko pa yun na ano touch dyan, eh.
Ano? Ano?
Dyan.
Ano?
Mga branded.
Dito, dito?
Oh, dyan na yung sayo dati. Hindi ko pa na-touch dyan.
Oh, ayos ate. Kay ako pang balikan.
Balikan na na siya kay para maka ano na ko. Guys, reject.
Te, palam ko to unting-unting.
Ano mo rin Dior? Ayan o, Christian Dior. Hello guys, sundan nyo lang ang vlog ko, Noh Yena. Para po ay hindi pa kayo mahirapan. Mag-check po kayo ng mga items. Ito po sa isa sa items natin sa mid-range. Bigay ko lang po 400 each. Pero by box po tayo guys. Wala po tayo by piece. Ito po ay Post Boutique. Maganda. Nag-accept po ako ng order by box guys. Sorry talaga sa mga hindi by box. Kasi guys, ano, wala po akong time. At saka, mura lang po yung kinikita ko dito. Kaya gusto ko by box. Sa mga suki ko na, 4,000 per box lang po ang bigay ko sa inyo. Luzon, Visayas, Mindanao. Ay, hindi. Ang Luzon pala guys ay 3,500 lang. Iwan ko ngayon kasi ano na no. Nagmahal na ba ngayon? Baka hindi na yung 3,500 ang 80,000 no? 100,000 is 4,000 na eh. Tingnan ko lang guys kung di siya nag-increase. Pero basta nagbagsak po ang palitan. Ay, nalagay ko doon. Bagsak po ang palitan natin guys. Kaya, i-check ko po. Baka 5,000 na yung Visayas Mindanao natin. Paktay tayo nito. Ito guys, oh, maganda siya. Ito ay pang sa mga sports ni siya. Magaganda. Na, pero guys, original siya, oh. Mayroon siyang etiketa. I-check po natin yung mga ano, check natin yung mga zipper pag okay. Pag okay po ay no problem. Pag gusto niyo na ganito, ganito ipalagay natin sa inyong box na ano guys. Yun. Ito Ferragamo. Ferragamo daw. May. Marvel na backpack.
Legit po tayo guys, pero slotting po tayo po mag-order. First pay, first box po tayo. Kaya this January, marami na po ang nauna sa iba. Depende po kung anong orderin nyo. Ang alam ko lang eh, ang Kipling natin ay mayroong order. Ayan guys, may mga branded po tayo. Ang mga branded naman natin ay separate siya. Wala po tayong available na branded na take all. Dami po yung nag-order na yan. So, wala po tayo. So, maraming mga ano dyan, sa maraming mga customers ko dyan na nag-asinso na ngayon. Congrats po sa inyo. And then, nakahanap na kayo ng magagandang mga supplier ninyo. Happy po ako sa inyo. Hindi ko lang, ayoko lang malalaman na na-scam kayo. So, ingat kayo guys. Mga mahal kong customer na dati nag-start sa akin. And then, nakahanap na ng mga gandang mga customer. I'm happy for you guys. Ito oh. <laughs> Me, ano to?
Akin na yan.
Walang laman. Parang vacant lang siya.
Laman, lamnan mo dahil.
Doctor's Love. Sa'yo na yan. At welcome po sa mga bago kong customers. Sa nagsa-start pa lang, hali po kayo sa akin. I-assess po kayo. Bigyan ko kayo ng magandang stocks. Yung nag-start sa akin dati. Ngayon, mga malaki na sila. Malaking mga supplier, malaking mga, ano na sila. Mga liver. Ayan po. Ito, candy. Maganda na po yung, ano nila, yung business. Yung iba naman ay spoiled. Dahil dati pa sila sa akin. Ayun. Mapagod din ang mga spoiled. Ang ina-spoiled nyo ay mapagod din. So, kaya guys, ito yung partial na ipakita ko sa inyo paano po ang operation ng bilang isang supplier ng ukay-ukay. Legit supplier po tayo.
ay message lang po kayo guys kung anong gusto nyo. Meron po tayong mga shoes. Ang shoes natin guys, mga panlalaki, malaking size, start 7 up, 500 each. Tapos guys, mayroon po tayong mga ladies bag, ladies shoes. Yung mga maliit na size, like for example, 4, 5, 6, 6 and a half. Yan po ay random. Mix sa isang box niyan ay 100 pieces. Ang tag 500 guys, sa isang box ay nasa 85 to 90 pieces lang siya. Plus shipping. Luzon, Visayas. Luzon natin ay 4,000. Ang Visayas natin guys ay 4,500. Kasi ano na ngayon guys, nagmahal na siya. So, bear with me lang. Bumagsak kasi guys ang won to piso. So, medyo hindi okay. Mayroon tayong mga pantalon, mga Levi's, Guess, Tommy Jeans. Yung maliit natin na size guys, ibigay ko sa inyo ng 200 plus shipping. Pero ano yan siya guys ha, hindi pwede mabidyo. Random po yan, take all. Sa isang box ay mga 150 pieces to 200. Ang malaki ang size natin guys, 34 na mga Levi's or pantalon na jeans. 34 to 38 ay 500 each po. Kung maramihan ko ninyo, maka-discount tayo sa supplier. Mag-usap lang po tayo. Mayroon po tayong kids shoes. Kids shoes, random, hindi kayo pwede magpili, pero may mga name yon mga shoes natin at mga selected. Bigay ko po sa inyo ng 150 each. Sa isang box ay 150 pairs. Mayroon po tayong Crocs. Pero ang Crocs ay slotting siya mga guys. Hindi siya maramihan. May Crocs tayo mga pangbata ay 200 each ang bigay. Yung mga adult ay 350. Pero random din siya guys ha. Hindi pwede mamili. Mayroon din tayong mga branded. Mayroon tayong branded na 800. Mayroon tayong 1,000, 1,500. Depende kung anong hanap nyo. Kung gusto nyo mga luxury, mayroon tayong supplier niyan. Hindi po ako nag-stocks dito sa aking warehouse kasi nga mahal yung bintahan niyan. May kinukuhaan po tayo guys. Mayroon din tayo minsan wallet, pero as of now, wala po. Oh, wallet natin, yung mga mid-range pwede 150. Yung mga branded ay 350, pero wala po tayong slot this time kasi may tinatapos ako guys na maraming orders. Ano pa? Mayroon po tayong backpack. Backpack. Pwede ko mabigay sa inyo ng 350. Sa isang box ay 60 pieces plus shipping. Mayroon tayong hard backpack. Yung sa likuran, yung pang mountaineering. Basta may hard siya sa likuran. Ano yun siya guys?
Mabigay ko siya ng ano guys. Ano tawag nito? 350 din plus shipping. Yan po yung mga ano natin. Mid-range, mga meron po tayo pang babae. Mix sa backpack na sa isang box guys, 110 pieces. Bigay ko po sa inyo ng 400 plus shipping. Message lang po kayo guys. Legit, legit seller po, legit supplier po dito sa South Korea. 20 years sa ukay-ukay. Kung ilang taon yung anak ko ngayon, yan din ang taon ko nag-ukay-ukay from Philippines. Ang anak ko ngayon ay 22. So, 22 years na po ako nag-ukay-ukay. Meron pa akong store sa Bacolod, sa Davao. Pero, wala po kayong makikita dyan na ano guys, na mga selected. Hindi po, direct po ako. Hindi po ako naglagay sa store ng mga selected kasi nga, hindi madali makita yung puhunan ko pag sa store. Yung sa store ko mapunta ay yung ay, meron palang mga ano guys, yung mga customer ko na nandyan sa Davao, malapit. Pwede kayo mag-down sa box, ibabox ko kayo. And then, pagdating dyan, kukunin nyo lang guys ang ano niya. Sa mga naga-down naman, medyo may discount po kayo. Sa may naga-down, magantay kasi kayo ng 1 to 2 months. Bigay ko sa inyo ng 350 lang each. Ako na ang shipping. Kasi nga, ang pera nyo ay matagal. Magtagal sa shipping. And then, hindi magdiretso sa inyo ang stocks. Diretso sa aking store. Pipiliin nyo kung ano lang makukuha nyo. Pag ang isang box ay down na nyo ng 25,000. 25,000 ang ibaba ang i-down nyo. Ibabox ko kayo ng mix. Pilian nyo lang po kung anong makukuha nyo sa isang box. Pag hindi nyo maubusan kuha ay wala pong refund. Next arrival naman po ay makukuha nyo naman siya. So far guys, that's all for today. Sa mga info ginhatag ko nabigay ko sa inyo. Minsan lang po ako bigay ng info kasi sobrang busy po ako. Kaya, pwede kayong magtawag sa aking assistant sa Negros, sa Bacolod, 0908 381 9491 sa kay Jennifer Rosales. At sa Davao ay 0963 5533 682. Eh, hanapin nyo lang po si Marites. And thank you guys for today, Mama.